Mas matalino at mabait daw ang mga breastfed babies compared sa mga formula-fed babies. We, di nga. Baka may masaktan ng mga nanay na hindi nagpasuso ha? Or yung mga laking formula milk dyan. Well, huwag kayong masasaktan dahil itong video na to ay para sa mga nanay na buntis, sa mga gustong magkaanak, sa mga nagpapadede ngayon, para sa inyo to, para ma-motivate po kayo or mag- ma-excite magpasuso sa inyong mga chikiting. Meron kasing studies na meron talagang kaibahan ang mga babies na laki sa breast milk compared sa formula. So pag-uusapan natin to, yung talino at yung bait ni baby. Let's see. So meron nga ang comparison between formula-fed babies and breastfed babies na mas matalino nga daw at mababait itong mga nagpapadede or yung mga umiinom ng milk kay mommy. But hindi naman automatic kapag laking breastfed ang isang bata, mabait agad siya at matalino agad. Tapos yung mga formula-fed babies, hindi na. So hindi naman automatic na ganon. Pero bakit nga ba sinasabi na mas magiging mabait sila at mas magiging matalino kapag dumede sila sa gatas ng ina? Ang breast milk ay may D H A at A R A na mahalaga sa brain development. Meron din naman ang mga ilang formula milk. Pero sa mga nakalap na research, mas mataas ang I Q score ng mga breastfed children compared sa mga formula-fed na bata. Ito ay kung exclusive breastfeeding sila hanggang six months. So, importante pa din ang duration. Meron kasi mga ibang studies na nagsasabi na may association talaga kapag mas mahaba na nagpapadede ang isang nanay sa bata, mas talagang matalino sila compared sa mga nagpadede lang ng one month, two months, tapos nag-mix feed na or nagpalit na ng milk to formula milk. Ayon sa pag-aaral ni Plunkett et al. Last April two thousand twenty-one, medyo bago lang, at the, they conclude that breastfeeding reduced the incidence of children with low I Q scores but did not result in difference in mean I Q between the breastfeeding and non-breastfeeding group. Ibig sabihin, meron talagang pagkakaiba dito sa pag-aaral niya, ha? Kung breastfeeding ang isang bata, mababa ang chance niya na magkakaroon siya ng mababang I Q. Pero both breastfed and formula-fed, pag kinumpute mo ang kanilang mean I Q, hindi naman magkakalayo. May research naman na nangalap ng mga Pag-aaral tungkol sa breastfeeding at intelligence ng bata. sixty-eight percent sa mga pag-aaral na ang nagsasabi na breastfeeding promotes intelligence. But the evidence from a higher quality studies is less persuasive. So kulang pa. Kulang pa sa pag-convince na ang breastfeeding ay nakakatalino talaga or mas tatalino ka kapag breastfeeding ang inyong anak. So kung titimbangin mo talaga, no, kahit may nagsasabing hindi naman ganon kalaki ang difference pagdating sa intelligence ng bata, whether you are breastfeeding or formula feeding, lamang pa din ang gatas ng ina. Alam naman natin yan. Walang bayad, andyan lang, walang bote na kailangan. Kung economic ang pag-uusapan, then yung nutrients niya talagang walang papantay sa sustansya ng gatas ng ina. Tapos, plus points na lang na yung D H A content at A R A content ng breastfeeding ay mas mataas. Kaya sana walang matitrigger dito, lalo na yung mga mommies na hindi kaya magpasuso, na paano niyan, Dok? Eh di hindi natatalino yung anak ko. Hindi, hindi po ganon. Alam niyo naman na maraming factor ang intelligence sa isang bata. Genes and yung environment, tapos ang isa doon ay yung diet, especially yung milk. Dahil napaka-importante ng diet at kung ano man ang pwedeng i-expose kay baby during first two years of life dahil mabilis po ang brain development ng bata pag ganong edad. Kaya napaka-importante yung binibigay nating sustansya sa kanya dahil ito ay mag-matter when it comes to brain development. So, paano naman sa ugali? Bakit naman sila sabi na kapag breastfed ang isang baby ay mas mabait compared sa mga formula-fed na babies? So, let's see. Actually, ngayon ko lang narinig ito. Pero, nung, nung uh, iniisip ko siya, parang oo nga, no? May mga ini, may mga inisa-isa ko mga bata, ginudge. <laughs> Parang baby ko, mas mahabang nag-breastfeeding. Hindi, pero silang silly eh. Pero, kasi mas mahabang nag-breastfeed ang panganay ko. So, feeling ko mas mabait siya. Yung pangalawa ko, four months lang. Kasi mahalaga daw yung duration. Oo nga, no? Sige nga kayo nga, mommies. I-compare nyo nga. <laughs> Alam ko pangit ang pag-compare, pero tignan natin. Kayo ba? Napansin nyo ba na yung mga breastfed na babies ay mas mababait compared sa mga formula-fed? Tignan nga natin. Kasi ang sabi dito, ang breastfeeding ay nagpo-promote ng bonding sa nanay at baby dahil sa skin-to-skin contact at oxytocin release. Mas nagiging secure si baby emotionally. Kaya madalas, mas kalmado at madaling i-comfort.
Siyempre, naghanap ako ng evidence dyan. So sa pag-aaral na nabasa ko noong two thousand fifteen, tignan nila ang association ng breastfeeding, formula feeding, at temperament ng isang bata. So kapag temperament, iba-iba po kasing level ito. Meron tayong easy, may difficult. So ilalagay ko po dyan para mag-guide po kayo. At, uh, syempre, ang pinakagusto natin is yung kalmadong bata. The easy, highly adaptable child who has regular biologic cycles. We have the second, the difficult child who withdraws from new stimuli and is easily frustrated. And the third one is the slow to warm up child who needs extra time to adapt to new circumstances. So, again, we have three. So, yung pinakagusto natin, tsaka pinakamadali, yung easy, highly adaptable child. Child, madaling pakalmahin, no? Hindi siya lagi nag-tantrums. And then, uh, okay lang siya sa mga new stimuli. Yun yung pin-, inaral ng, uh, study na to. So, tinignan nila kung meron bang pagkakaiba when it comes to temperament and kung breastfeeding ba si baby or formula feeding, meron bang pagkakaiba. So, dun sa pag-aaral nila, suggests that difficult infant are breastfed for shorter duration. Other reports opposing results or no association between the two. So, yung conclusion, breastfeeding duration was inversely associated with infant, uh, fussiness and positively associated with infant unpredictability. So, wala daw difference kung ano ang ipapainom kay baby. Pero dun sa duration ng pagpapasuso, kung ang duration ng iyong pagpapasuso ay mas mahaba, mas magiging easy, highly adaptable ang inyong baby. Mas magiging mabait. Compared sa mga nagpasuso na shorter lang yung duration, sila yung mga sinasabing difficult, uh, difficult child. Yung hindi makalma agad. At six months, children with more difficult temperament were significantly less likely to have been fully breastfed for the recommended period of six months. So ito yung sinasabi ko. Pero pag twelve to fourteen months na, there's no association at all. So again, yung sinasabing pagiging mabait, hanggang less than one year old lang po yun kung gusto nyong i-compare yung pagpapasuso sa baby through breastfeeding or formula feeding. Again, kapag daw breastfeeding, mas easy yung bata, mas easy siya, highly adaptable siya, madali siyang makalma. Kasi nga naman, alam niyo yun, ididikit mo lang yan sa suso mo eh. Ididikit mo lang siya sa'yo, kakalma talaga yung bata. Ay, compared sa binibigyan mo lang ng bote. So hanggang twelve months yon. Pero kapag formula fed yan, ito na talaga yung mga mahirap pakalmahin. So yan yung mga Uh, may incessant crying, iyak ng iyak, no? Dahil wala kang milk sa iyong uh, breast, ang ano lang niya, eh, ang gatas lang niya is from the bottle, mahirap, mahirap pakalmahin yon. Pero sinasabi sa pag-aaral na to, kapag more than one year old na yan, dahil marami ng variable, meron na siyang exposure sa ibang environment, meron na siyang exposure sa mga ibang tita, lolo, daddy, mga ibang kalaro, hindi na mag-matter yung uh, milk ni baby, kung breastfeeding man siya or formula fed. Tingnan niyo to, yung sinabi dun sa study. Difficult temperament and reduced breastfeeding seem to be associated only during the first half year of the child. So dito nga half year ako, binigyan ko pa ng pagkakataon, one year. So six months lang, hanggang six months lang. Kasi more, um, after six months, syempre nagsasolid food na yan eh. Tapos, hindi na yan masyadong clingy sa'yo, although meron, meron separation anxiety pa rin. Pero di ba, yung iba kinukuha na ng iba, nakikipaglaro na yan sa iba, may, meron ka pang uh, mga ibang ginagawa, kaya hindi naman palagi nasa sa'yo yung bata. Kaya nakakahanap na siya ng way how to calm uh, him or herself. So, hindi na talaga mag-matter kung breastfeeding or formula feeding ang isang baby para maging mabait, para masabi natin mas mabait siya. So, experience ko, hmm, mabait naman yung mga anak ko. Nag-breastfeeding sila hanggang six months. Si Gon, dahil pumasok ako agad, four months. Pero di ba sinasabi nila kapag pag second born, mas silly, mas salbahe. <laughs> Mas mabait yung panganay ko. Malalambing yung mga panganay eh. Siguro dahil first time mommy ka, no? Ano ka, mas clingy ka sa kanila, tsaka mas protective ka. Aminin na natin yun, mas protective ka sa panganay mo kasi nga, di ba, for, dahil first time mommy ka. Sa second ta- sa second born mo, nag, nag-breastfeeding ka din. Ako, ako sa experience ko, hanggang four mon- hanggang four months lang. After noon, nag-mix na dahil nga pumapasok na ako. Tapos dahil sanay ka na, alam mo na yung, alam mo na yung gagawin mo eh. Alam mo na kung paano magpunas ng pupo, alam mo na paano magpaligo. Yung mga ganon, naiintindihan niyo ba? <laughs> Kayo ba, mga mommies? Sa mga kakilala ko, hmm, parang oo nga, no? Tapos yung isang mga, oo nga, oo nga, tama. Tigna, tanungin nyo nga yung sarili nyo, iyakin ba yung mga kakilala nyong baby, yung mga formula fed? Tapos yung mga breastfed babies, ano ba sila? Tinuturing bang mababait? Please, comment nga kayo. <laughs> Tignan natin. So, tandaan nyo ha, hindi lang gatas ang basihan sa pagiging matalino o mabait ang bata. Maraming factor. Marami ang, maraming factor ang nakakaapekto tulad ng genetics, environment, stimulation, at syempre, pagpapalaki.
May mga formula-fed babies na matatalino at mababait din. Kaya ito ang mas safe sabihin. May advantage sa brain development at emotional security ang mga breastfed babies. Kaya minsan, mas nakikita silang mas madaling turuan at mas kalmado. Oo nga, tama. Agree ako dyan. Kayo ba mga mamis? Agree ba kayo dyan? Pero again, ang purpose ng video na to is to motivate you. Sana ma-excite kayo na magpadede dahil hindi lang naman pagiging mabait at matalino ang advantage ng breastfeeding. Marami, lesser chance na magkakasakit. Kung magkakasakit man, mabilis lang. Para sa mga mommies na breastfeeding ang baby at nagkasakit, marami ding factor, hindi lang yung pagiging breastfeed. So check everything, especially the environment, yung pinapakain kay baby, yung gamot, yung check-up niyo po sa doktor, and yung pag-aalaga niyo, pag-aaruga niyo. Okay? So, wag nating isisi sa isa lang. So, ito po ay payo lamang, advice lamang, at motivation lamang. Dagdag kaalaman na din. And sana ay may natutunan po kayo. Paalam!